Welcome back mga boss. Sa araw na to, bibili tayo ng pangulam. Pero ang totoo niya, hindi pa tayo sigurado kung ano yung ating bibilhin. Kaya bahala na to. Samahan nyo lang ako. Tara, let's go!
Di ba naghahanap ako ng mauulam? Kaya ngayon nandito ako sa Pure Gold. At dahil nakasabi sa taas, tuloy po kayo. Kaya ito, pumasok ako. Pero wait lang, parang ang wrong. Kasi sa Pure Gold ako pumasok, pero yung dala kong basket, kanya ng Savemore. Yung sa Pure Gold ka pumasok, pero dito ka bumili sa Savemore. At dahil tayo ay magluluto, ito, bibili tayo ng shampoo. Ah, di ba ang talino? Excuse me, hindi ko yan lulutuin ng shampoo, pangbuhok yan eh. Pero ito, bibili tayo ng canola oil, o di ba ang sosyal? Kasi nga, yan yung gagamitin kong pangluto ng ulam mamaya. Pero sa totoo lang, hanggang ngayon hindi ko pa alam kung ano yung lulutuin ko. Kaya ito na, bumili na lang ako ng manok. Yan, di ba? Murang-mura, one hundred three lang. Tapos may ulam ka na. At ito yung kagandahan na kapag mamimili ka tapos hindi mo alam yung bibilhin mo, tiyak mapapaaga ka sa pila kagaya ko. Tingnan nyo, tatlong items lang yung nasa basket ko. At pagkatapos, natural dahil nakapila tayo, video-video na muna. Ito yung dahilan bakit umalis ako sa Pure Gold kasi ang haba ng pila. Ang haba na nga ng pila tapos paubos ng manok na binibenta nila. Kaya ito, bumili na lang ako ng chicken cubes. O tingnan nyo, perfect combination yan yung binili ko. May manok, may Knorr chicken cubes, may shampoo at may canola oil. O diba, talagang konektado. At dahil mayabang tayo, natural hindi tayo magbabayad ng cash. Ano tayo, por? Joke lang. At pagkatapos kong bumayad, bumili pa ako ng aficionado bago umuwi.
So ito na, pauwi na tayo mga boss. Hindi ko talaga alam kung ano yung lulutuin ko. Pero mamaya, magagawa natin yan ng paraan na ba? Tayo pa ba? Mayabang tayo eh.
Hindi wow.
O siya, see you later na lang.
At ito, nakauwi na ako, pero ipiplex ko muna yung canola oil na binili ko, kaya yan yung gagamitin natin sa pagluto. By the way, hindi na pala ako nag-video sa paghiwa ng mga bawang at sibuyas na yan kasi gutom na gutom na ako. Kaya ito na, diretso na tayo gisa kasi pang madali ang luto to, mag-aadobo na lang tayo. Ang importante, marirecycle natin yan ah. O ayan, alam mo na ha, kung hindi mo alam yung iyong lulutuin tapos may manok ka kagaya ko, i-adobo mo na lang kasi pagkatapos niyan pwede mo pa yung ma-recycle, pwede mong gawing fried chicken, pangsahog sa sabaw, pangsahog sa lugaw, at kung gusto mo, gawin mo na lang lechon baboy yan kung kaya mo.
Hindi wow.
By the way, ang bersyon pala ng adobo na niluluto ko ngayon, madali ang bersyon lamang ah. Nilagyan ko lang ng binigar, nilagyan ko pa ng soy sauce, pagkatapos nilagyan ko ng asukal. Pagkatapos, ito na, minikos-mikos ko na kasi gutom na gutom na ako talaga. Ganyan-ganyan na lang ho, pagkatapos antayin mo na maluto. Grabe, makakasabi ka talagang wow, quality. O ano, akala nyo palagpat yung aking pagluluto? Palagpat bang itsurang yan? Nako po, Takam na takam ka na nga dyan siguro. Ano ka? Ano gusto mo? Hindi magluto ka. Ano ka, hilo? Hindi mo naman yan makukuha sa video. Oh, ito na. Pagkatapos natin mag-adobo, nilagay na lang natin yung sobra nating kanin dyan, oh, para ikalo-kalo. Hindi mo alam kung ano yung kalo-kalo? Sinangag kung sa Tagalog, anon ta na kay Ilonggo ko. Speaking of sinangag, kung gutom ka na, hindi mo na kailangan galingan pa sa pagluto ng sinangag. Ganyan-ganyanin mo lang, oh, tapos lagyan mo ng kaunting asin, solved na yan. Minadali mo ngayon pagluto ng adobo. Pagkatapos, tatagalan mo sa pagluto ng sinangag. Naku po, magugutom ka niyan. Tingnan mo yan na, luto na. At kakain na ako, bahala na kayo dyan kasi nga gutom na gutom na talaga ako. Pero in fairness, kahit minadali ang adobo, naku po, ang sarap na sarap niyan. Natural, ako ba naman nagluto? Sino pa ba makaka-appreciate sa luto ko kundi ako? O, ano pang inaantay mo? Titingin-tingin ka lang dyan. Magluto ka na rin, tapos sarapan mo. Pagkatapos, bigyan mo ako. Bye!